Hello, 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 hello! This is your Miss Universe nineteen eighty-one again, the most beautiful Miss Universe so far in history. <laughs> Charot, charot, charot. And I'm feeling beautiful as always, guys. Dahil papunta tayo ng Hinaguan Farm ngayon. So I'm wearing my beautiful shades na binigay ng Decatalk. At I'm with Batingting. <laughs> Ano ba Batingting? Eh, cover-cover mo sa kanyang mukha dahil daw nag-skincare siya sa bawas siya mainitan. <laughs> So before going to Hinaguan ay namultusan muna kami ni Brenda dito sa um, karne. Magluluto kami ng um, inihaw na karne. So liempo lang po na uh, dalawa and half kilos para po sa aming baon. And of course, nag-ano kami sa kanyang lamas. Bumili din kami ng lemoncito. And uh, yan si auntie na napakaganda. Hi, auntie! Pinky skin. <laughs> Ginoo. And sana all pinky skin. <laughs> And of course, uh, bibili tayo ng saging, guys. Ito po yung saging na nilalaga namin para po sa aming, papare sa aming ginamos nag, um, uh, na ano nilikha, na ano, ginawa ni Brenda. And we are done purchasing and pupunta kami sa Hinaguan. So pagdating dito, busy-busy sila um, Brenda, si Oyong at si J. Ford dahil nagbibilad sila ng mais. So ginaganyan namin siya para ma-scatter yung mais, guys. Kailangan siya i-scatter pag magbilad ka para mas madaling mabilad or madry yung ating mais. And of course, while di rin nagbibilad sila, ay lulutuin na natin ang ating saging. So ayan na, kumuha na tayo ng malaking kaldero, guys, dahil marami-rami ito dahil it's five kilos and twenty pesos per kilo. So di ba, ang rami-rami nating saging para sa ating mga bisita. And of course, lagyan natin siya ng tubig mineral fresh from Hinaguan River. <laughs> Ayan. Of course, i-prepare na natin ating ingredients para sa ating pansit. So magluluto ako ng pansit para pandagdag po ng ulam doon sa ating mga baon. So yan po ang ating Chinese cabbage na nasa ref po, nakastock, at kailangan na natin ito isahog para mawala sa ref. Charot! <laughs> Ay, ginoo. And of course, nandito ang ating carrots, guys, para padagdag kulay at gulay sa ating um, pansit. And of course, nandito sila Bruno, sila Ma'am Shiji, sila Ma'am, sila Gwen, and si Donna kasi mag-ano kami ng butong. And si J-Ford naman, ano, si J-Ford, si Ria pala ay kinukuha, ay si J-Ford nga <laughs> kinukuha, si Ria, si J-Ford, mukha-mukha man, uy. Kinukuha niya yung mga abog-abog ng ating mais. At yan ang gagawin nating um, butong with milk. And of course, nandiyan si Yaya na siya nakatoka para po sa pag-ihaw ng ating biniling karne. Ayan, two kilos and half para sa aming lahat. Charot! <laughs> Aray ko. And of course, lutuin natin ating pansit. Pagpainit ng ating mantika, ay ilagay na natin ang ating frozen na small na tinadtad na or na slice na na mga karne. So yan pa ang ating magiging sahog para sa ating pansit. So masarap siyang baboy, guys, kasi yung pork talaga para siyang very fit sa pansit pag pork. Okay naman chicken, but madalas kasi pork. Kung wala-wala talaga, pwede beef loaf. <laughs> At pagluto na po ang ating karne, ay i- ilulunod na noon, <laughs> ginoo ko. Ilalagay na natin ang ating mga spices, ating bombay, ating ahos, ang ating um, capsicum and bell pepper. And of course, itong gulay natin na stem ng Chinese cabbage and ang ating carrots kasi mga matitigas to. So, kailangan unahin kasi ito ay um, um, matagal siya maluto compare sa mga dahon-dahon ba. So, ayan na yan. Kura-kurawin na natin and mekos-mekos para po ma-discatter ang ating mga um, ilalagay ng mga ano na mga, ay ito pa rin mga, mga ano mga pampalasa. So we have uh, Magic Sarap, kayo nang bahalang mga granules, ito ng ating um, powder pepper and ang ating toyo. So kayo kayo na magtsatsantsa guys kung gaano ka dami yung pansit ninyo at gaano kadami ang gulay. So after that, ilagay natin ng oyster sauce para merong manamis-namis na taste sa ating pansit. <laughs> Sana all matamis. <laughs> At lagyan na natin ng water fresh from Hinaguan River. <laughs> You know? And of course, ayan na ang ating pansit kasi kumukulo na siya. So lagyan na natin siya ng pepper guys para kasi yung pepper kumakapit na sa pansit at masarap yon. So after that, ilagay natin yung dahon ng ating Chinese cabbage kasi yung pansit madali na lang siya maluto at same as ng ating dahon ng ating Chinese cabbage. So mekos-mekos lang guys para mas-scatter and para maluto ang ating mga bagong um, nilagay na ingredients ang ating pansit at ating dahon ng Chinese cabbage. So ayan, ayan, mekos-mekos lang yan using two sandok na kahoy. <laughs> Hi! I'm done cooking. So pupunta na tayo sa Sagpulon Falls. So dadala ko yung uling. Kasama ko si B T two Life and the rest of the members of the Social Climbers. So ayan na si Brenda Pack. Diba drive si Brenda ng motor? Oh. <laughs> Marunong pa siya mag-drive? Hindi ko alam guys. <laughs> So ayan na. Basta pag video ko to, ako ang pinakamaganda compare sa kanila. <laughs> Ay, ginoo. At ayan na, naflatan nga si Brenda. <laughs> So si Manman sumakay sa isa lang. Dapat kasi si Bakang yung una. So si, mas mabigat si Bakang kay Manman kaya kailangan si Bakang mag-transfer. So pagpunta niyo po ng Sagpulon ay madadaanan niyo ang river na um, ka- kaugnay or ano siya ng, ng Sagpulon Falls and the continuation ng Sagpulon Falls. And of course, ito yung mga forest, parang forest, forest dito. Ang ganda, maraming puno, maraming tanim. And nandiyan na nga ang ating mga buta, butanding, ang ating mga friends sa Social Climbers. Naghihintay na sa ating una sila sa amin. At ayan na nga, after a while ay dumating na ang ating prinsesa, ang ating pinakamatapang na prinsesa, Peshe Kali. <laughs> Ano, marunong siya mag-drive. Uy, sana all, ako, hindi ako marunong mag-drive. Sana maka, matuto na ako mag-drive. So, I'll, I, I'll be teaching myself. I'll be teaching myself. <laughs> Mapapaturo ako kay Brenda at kina Mia kung paano mag-drive at kay Batingke para naman, ano, soon makakamotor tayo. <laughs> Manifesting. Ito na nga, welcome to Sagpulon Falls. This is the entrance, guys. At iyan na nga ang ating bini, binisayang kabaw. <laughs> Ay, si Gwen Komang. Si Bini daw siya eh. Yung katawan niya eh, para namang bato. <laughs> Malaking bato. So ayan na nga, si Batingting kasama ko. So, um, ano, tatawid na tayo ng ating hanging bridge dito na sa ating hanging bridge. O, diba? Grabe ang kumuku- to, talagang siya ang luman, luman, yumayanig ang ating um, hanging bridge dahil kay Gwen. Ang bigat kasi ni Gwen. <laughs> Ginoo. So ayan na ang ating mga social climbers and of course, pagpunta niyo po dito sa Sagpulon Falls after po ng ating hanging bridge, marami po kayong madadaanan na hagdan. So ayan ang ating pinakamataas na hagdan so far dito for two hundred steps. Charot! So I don't know the steps, mga fifty steps ay siguro. At dito naman ay madadaanan nyo ang special na cabana na very exclusive po sa gusto mag-rent dito. So pwede per day and I think walang per night kasi walang masyadong kwento, mga seven p m lang doon. And the second, ayan, hagdan na ginugyahangos sa aming tanan guys. <laughs> Ang tataas ng mga hagdan dito. So sa lahat ng gusto pumunta dito guys, kailangan um, iset nyo sa kanyang mga isip na maraming hagdanan dito kasi it's falls. So meron talagang um, paano siya paakyat at merong plane paakyat. O nakikita nyo na ang falls, ang ganda. Nawawala po yung pagod at nawawala yung hingak ninyo kapag nakikita nyo na ang falls kasi yung falls nakakaano siya ng good vibes at ang ganda talaga sa feeling pag nakikita nyo na ang Sagpulon Falls. So ayan na. Ay, Ginoo ko, hinihinga lang lahat. Ay, ay Ginoo. At ayan na si Brenda Pack, ayan na si Mia, kami na magkasabay dahil kami ang best in hinga, hi, hingal. <laughs> Ay, Ginoo. At yan na ang entrance ng ating Sagpulon Falls. Ang ganda-ganda. So in this view, nakikita nyo na. So nakikita nyo meron tayong function hall dyan, may mga bahay dyan noon. At nagbebenta sila pag weekends. Weekdays ang wala. Kasi weekdays dito, kukunti na yung tao. Pag weekends, marami-maraming tao. Pag Friday, pag um, Saturday, pag Sunday. Ayan na, nakapack. Tutumbad sa inyo ang napakagandang falls. Swerte tayo ngayon kasi maraming tubig na nahuhulog. Nahuhulog. <laughs> Maraming tubig ang falls ngayon. So meron kasing time na walang masyadong tubig. And napaka-clear ng pool. So ayan na yung mga kasamahan namin. Naliligo na sila. And super lamig daw. So pag first time po dito, kailangan nyo humalik sa bato. So yan po ang ginawa nila, nila Judessa and the rest of the team. Kailangan halik sa bato kasi para bawal ang mga buyag-buyag. Pero it's a prank! Na-prank na po sila. <laughs> Naniwala naman sila. At ayan ating baon, isda, meron tayong yung butong natin, ang ating karne na sinugba, ang ating kilawin, at yan na ang ating kuwang soft drinks, ating saging, at ating pansit, ang ating rice. So ang dami. At yun ang ating ginamos, special ginamos na niluto ni Bating na nilikha or um, ginawa ni Brenda. So dito po makikita niyo mga cottages, may cottages mga ganyan. Diyan po ang function hall nila. I don't know it's still working, pero nagtitable na po sila dito sa lugar ng maniligo. Diyan naman po yung para po overnight sana, pero parang nag-close na rin. Hindi sila nagki-cater ng overnight ngayon. So yan po ang cottage dyan.
Sa amin. So, apat ay limang cottages po sa lahat ng gustong pumunta. At pwede naman mag-table-table sa side ng pool. So, ayan ang pool, napaka-clear, napakalamig. Super, dalawang pool po pambata. Doon po ay all the three feet. Dito po sa amin ay six feet. So, ayan na ang ating sugbahanan na area. Dito kami nag-ihaw ng aming isda dahil luto na ang ating karne. And of course, ayan na si Bini. Uy, my God ko. Bini sayang manok. <laughs> Nagmuni-muni siya kasi hindi daw nag-chat o nag-chat ang kanyang boyfriend. So kawawa naman si Gwen, yung ano niya, baby boy, hindi nag-chat at hindi na nag-update sa kanya. <laughs> Sana all may baby boy. At ako naman, before tayo maligo ay pack. O, aurahan mo na tayo pack. Ang ganda ko talaga na, I'm very sexy. <laughs> Ay, ginawa ko Diyos. Ayan. Oh, ginawa ko sa si Brenda. <laughs> German drum. And tayo ay mag-shop na ka-pack. Oy, ganun ba pala akong, muna pa kung baki ato. <laughs> Ginoo. Pero ang lamig talaga, swear guys. Ah, walang kaetsusan. Ang lamig dito. Ang lamig ng tubig sa Sagpol. So dito naman pwede kayo magmuni-muni pack o para kung si ano no, Snow White. <laughs> Ay, na nawala ng friendship eh. So pwede kayo magmuni-muni no sa mga utang ninyo, sa mga love life, sa mga problema. So dyan guys, kain muna tayo.
Yay! Kainan time!
So, ayan mga bisita, bilisan nyo kasi Mga bakla.
Pagkabusog ka, babe. Teka, unang takaw niya. Arya.
Bakang bakit nauna ka? Dapat mauna ang mga bisita. Pati rin si Bakang. Nagtatago. Ala.
Saging jud ko.
Nami ito salo, magkaos ako kay Oh, saging, abig salo.
Saging na.
Pero
Ay, tunga na lang sa... Mga bakla, next. Mga bisita, tabi na.
Day, imong kuan, day.
Sila, alis ako.
Yeah, let's eat. Oh my God, we have pancit! We have kilawin. We also have the sinogbang bangus and ta ta taba tabas.
Yung mga bag!
Tabas. Di ba ko tayo kinakoy kwandra day, cellphone day. Tabas and carne, thank you so much. And Gina Moss and Sausawan.
Meron pa tayo sinugba.
Na ako cellphone that kan. Bag ni Brenda.
Lagyan mo.
Yung white.
Gwen, ma.
Si Bakang talaga ang laging walang rice. Wow!
Walang rice ngayon, pero
Congratulations, Bakang! Dahil nabawasan na siya ng zero point five kilos. Yay! For two weeks.
Kumain lang kayo, kumain lang kayo, huwag kayo mahiya.
Kasi si Bakang ninety-eight, naging ninety-seven point five.
Uy, kusog kay
Wala kayo mahiya, kumain lang kayo.
Oh, stand up.
Okay lang yan, kumain lang kayo. Kumain lang kayo ha. Kumain lang talaga kayo.
Yo!
Baba niya.
<laughs> Of course, nandito si Bini Roel. Ay, kailangan natin kuha kay del uh, kuan. Bating ulan dala bating.
Ay, naisda nga tabas.
Mm, go tabas. Careful mo diya dai. Pwede mo dato sa other cottages nga walay kuan O H. Let's eat, let's eat, let's eat.
Yan.
Pampano.
Tabas mo yun sa amin.
Iba kasi yung pampano. Yung pampano kasi is ano, malaki na silver na may green, di ba ang ulo?
Ay, kusog na kang ulan. Kuha na nyo ito, bayan ito kayo. Tala dito.
Ay no, yung plato. Sige na ba?
Kapadam.
Nice sili daladang. Pero I don't know where.
Ulan talaga dahil.
Gibulad.
Ano mo sa tao dito? Hindi tao dito.
At ayan na, tapos na kaming maligo and uuwi na kami. So, andyan na ang ating hanging bridge, guys. So, nakatapos kami si dito kasi umuulan na siya, guys. So, kailangan na umuwi lahat dahil may mga gadgets sa dala at mga ano. Yan na, nandito din sa park, andyan si Amanda, andyan na si Bakang and the rest of the team. And thank you so much for watching, guys. I hope you will visit Sagpulon Falls. Thank you so much for watching and see ya on my next vlog. This is your Mission Verse nine eighty-one Mareng Mar Vlogs. And see ya, guys. Thank you so much. We love you.